Good morning, good morning sa inyo mga idol. Tayo lalabas muna para magpalamig-lamig. Madaling araw na mga idol. Ang dilim pa dito sa labas mga idol ngayon. Ayan o, nakikita nyo, wala akong makita, ang dilim. Ayan mga idol.
Sí.
Inaabangan ko yung buwan.
Apa cerita apa cerita macam.
Ang dilim pa kasi mga idol. Sa wakas nagpakita na rin yung buwan mga idol. Yun, kung nakikita nyo yun, nasa taas na yun na yung liwanag. Yun ang buwan. Kita. Yan mga idol, oh, hindi pa masyadong klarado kasi natatakpan pa siya ng ulap. Mamaya-maya baka lumabas siya ng buong buo. Sa wakas nakita na rin natin siya mga idol.
Wow.
Yun oh. Ang ganda ng buwan mga idol. Napapalibutan pa rin siya ng ulap mga idol kaya hindi pa masyadong kita.
Magandang umaga sa inyo mga kabayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Lalo na yung mga papasok sa ating mga trabaho ngayon umaga. Sana palagi kayo mag-ingat sa pagpasok sa trabaho. Lalo na yung ating mga kababayan na nandyan sa ibang bansa, yung ating mga O F W. Sana palagi kayo mag-ingat mga kabayan. Ingat-ingat. Yung ating mga kababayan na nandyan sa abroad, ingat po kayo kahit saan man sul-, apat na sulok ng mundo. Sana palagi kayo mag-ingat dyan mga kababayan. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!